Mga kababayan, mabuhay! Ako si Lan, ang inyong kawok sa hashtag WokwithLan, kung saan tayo nagluluto ng katotohanan sa apoy ng hustisya. Ngayon, sa gitna ng bagyo ng politika, kung saan ang tubig ng korupsyon ay lumulunod sa bayan, tayo'y magsasalita tungkol sa isang kwento na parang telenovela, puno ng drama, betrayal, at syempre, may konting twist. Ang pamagat natin ngayon, ha? Ay nako, Trillanes kumahol na naman. Malaking contractor buking, pero si Zaldy Co ang tunay na hero. Una, shoutout sa ating mga taga-suporta, sa ating mga kababayan sa Pilipinas, mula Luzon hanggang Mindanao. Salamat sa inyong solid na panonood. Sa United States, sa mga O F W na nagtatrabaho ng husto, sa New York o California, keep fighting. Sa Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, United Kingdom, Sweden, Canada, Germany at muli sa Pilipinas. Kayo ang backbone ng ating laban. Mga kabataan, mga youth ha, at O F Ws, ito ay para sa inyo ha, upang ipaglaban ang kinabukasan ng walang korupsyon. Okay, bago tayo magsimula, paalala lang ha, mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan. Okay? Uh, hit that bell icon para sa mga notifications at you, uh, sumali no, sa YouTube membership para sa mga exclusive content at mas malalim na discussions. Sama-sama tayo sa laban para sa katotohanan at habang nanonood, tandaan, shop kayo sa YouTube Shopping via Shopee at Lazada. May mga patriotic items, no? May mga items po, iba-iba yan. Gadgets, uh, t-shirts, uh, relo, iba-iba po, no? Itatag po natin yan. Okay? May mga products po na itatag tayo, no? To, um, uh, marami po, mga libro, pwede rin, no? Bilhin nyo na para suportahan ang channel, channel at ang bayan. Mga kawok, isipin ninyo ha, sa mundo ng politika, parang aso ang ilang tao, kumakahol ng kumakahol, pero walang kagat. At sino ba ang pinakamalakas kumahol ngayon? Si Antonio Trillanes the fourth, ang dating senador na parang perpetual critic, ha, kumahol na naman siya tungkol ang mal- sa malalaking contractors, exposing daw ang korupsyon sa flood control projects. Pero wait ha, buking ha, ang malaking kontraktor na bistado ay walang iba kundi si Zaldy Co, ang dating congressman ng Ako Bicol na ngayon ay whistleblower supreme.
Okay, ah, si Trillanes na laging nagrereklamo tungkol sa korupsyon ni Duterte at Marcos ay biglang nasa listahan ni Zaldy Co ah, bilang beneficiary ng trilyong piso na flood control scam. Ay parang siya'y asong kumakahol sa salamin. Hindi niya napapansin na sarili niya ang nakikita. Ayon sa mga ulat mula sa Rappler at Manila Times, si Zaldy Co ay naglabas ng video series na nag-i-expose ng budget insertion sa twenty twenty-five budget, pinning it on Marcos, Romualdez at iba pa. At sa listahan, no, uh, niya ng fifty-one officials, nando si Trillanes uh, sa numero twenty-eight. Okay, ah, engaging question ha, sa mga kabataan at O F Ws. Mga kabataan, bakit ba lagi si Trillanes ang unang kumakahol? Dahil ba talaga sa hustisya o para, para sa political mileage? At si Zaldy Co ha, bagaman passport niya ay kanselado ni Marcos, ay nagiging hero dahil sa kanyang revelations na naglalantad ng systemic corruption. Okay, ngayon ha, pag-usapan natin si Trillanes ng malalim, witty at intellectual. Si Trillanes ang rebel with a cause daw ha, para sa mata ng marami, siya'y rebel without a clue. Ah, recall natin ha, noong twenty seventeen sa Manila, um, tinawag niyang insane dahil sa kanyang noisy pero walang substance na criticisms. Ah, siya'y laging nagrereklamo tungkol sa Duterte drug war, ah, I C C, at ngayon flood projects. Ah, pero ah, factual check tayo sa kanyang mga allegations laban kay Duterte, marami walang solid evidence. Ah, Excel sheets lang, no, sabi ng mga D D S. Kaya parang si Trillanes ang isang asong kumakahol sa buwan, magandang tunog pero walang epekto. At ngayon si Zaldy Co Lisa, Zaldy Co's Lisa, siya'y nabuking bilang bahagi ng corruption quagmire. Bakit? Dahil ayon sa sources, ang flood control funds ay diverted at si Trillanes ay allegedly benefited mula sa six point nine five billion pesos di umano, ah, infrastructure deals. Di umano po, ayan ha. Okay, ha, talagang expert, kumakahol siya ay tungkol sa korupsyon, pero nasa listahan ng mga nakikinabang ayon kay Zaldy Co naman din, no? Mga ayan. Okay, shout out po ha, sa mga O F W, ah, sa U S at Canada. Kayo na nagpapadala ng remittances para sa pamilya, alam nyo ang hirap ng buhay. Bakit pa tayo magtitiwala sa isang tulad ni Trillanes na laging nagdadrama pero walang concrete solutions, ha? Okay, subscribe na para sa more exposés. At paalala ha, habang nanonood, check out Shopee with via YouTube Shopping. May anti-flood gadgets at, at mga iba-iba po, no? Um, bilhin nyo yan para sa inyong safety at knowledge. Okay ha, si Zaldy Co ha.
Ang malaking kontraktor na bistado daw ni Trillanes ay actual na ang tunay na bayani. Bilang chairman ng House Appropriations Committee, siya siya involved sa construction empire, pero nang mag-resign siya at maging fugitive, naglabas siya ng bombshell videos na nag-e-expose ng one million, one billion sixty-nine a trillion pala, one point six nine trillion pesos budget insertions. Siya'y nagpin sa Marcos at Romualdez, pero hindi siya nag-iisa, siya'y whistleblower na naglalantad ng truth. Okay. Parang si Zaldy Co, ha, isang kontraktor na nagtatayo ng tulay sa katotohanan, habang si Trillanes ay nagbubungkal ng lupa para sa kanyang sariling butas. Ayon sa Facebook post at editorials, ha, si Zaldy Co ay credible dahil siya'y nagsalita bago ang charges at ang kanyang allegations align sa fact-finding. Bagaman kanselado na ang pasaporte niya dahil sa alleged blackmail attempt, ito'y political persecution daw. Okay, pag-usapan ng flood scandal, ha, collusion sa lawmakers at contractors, diverting funds for kickbacks. Si Zaldy Co bilang insider ang nagbuking nito, kasamang listahan na kinabibilangan ng oposisyon like Trillanes at De Lima. Para sa mga kabataan, ito'y lesson, ha? Ang tunay na bayani ay yung naglalabas ng katotohanan kahit fugitive. Mga kababayan sa Norway, Switzerland at Australia, kayo na nasa malamig na klima, initin ninyo ang inyong dugo sa katotohanan. Mag-subscribe at join membership para sa live Q and A. At shop na sa Lazada via Y T, ha? At sa Shopee rin, ha? May mga apparel tayo para sa inyong mga laban. Ngayon, intellectual analysis tayo ha sa konteksto ng Philippine politics. Si Trillanes ay represents the noise opposition mula sa kanyang coup attempts hanggang I C C allegations, pero substandard criticism, siya ay accused of betraying, betraying public trust sa kanyang twenty twelve back-channeling. Ay nako, ako si Trillanes, corrupt ang lahat, pero sa listahan ni Zaldy, uy, ako, ako rin pala. Okay, siya'y tycoon na nagtayo ng successful empire at ngayon nagiging catalyst for reckoning. Para sa mga O F Ws, kayo'y, kayo na nagpapaka, nagpapahirap abroad, ang pera nyo'y lumulunod sa korupsyon. Salamat kay Zaldy na sa expose. Mga kabataan, anong inyong take? Comment down below. Muli ha, shoutout sa Denmark, Netherlands, U K, Sweden, Germany at Philippines. Kayo ang global force para sa change. Mag-shop sa Shopee at Lazada, may items para sa flood preparedness at anti-corruption advocacy. Support local. Okay, subscribe please ha, sumali sa membership para sa walang takot na boses. Hashtag laban para sa katotohanan. Sa huli mga kawok, si Trillanes ay kumahol na naman. Pero si Zaldy Co ang tunay na nagbuking ng sistema. Manatili tayong vigilant. Salamat at see you next time. Mag-subscribe at mabuhay po ang Pilipinas.